Dante na yan. Pugutan natin yan ang ulo.
Papatayin natin yan sa buhaya.
Tatawa lang ako. Kasi yung kasa, ano, tawahan ni Abdul doon sa kabilang area, wala nang kontak. Ano na kaya nangyayari sa kanila?
Ewan ko nga.
Magtatago tayo mga kaidol.
Baka nauubos na yun.
Kasi yung area na yun is natuntunan ni Dante.
Mga marites pa rin itong mga tao na ito. Kala ko doon sa patag lang.
Makikita lang yung Dante na yan sa akin.
Napakayabang mo pre. Iba talaga ang tao. Minsan din, naglaki lang isip niya.
Ako si Commander! Commander!
Oh, bakit?
Gago. Buti naabutan ko pa kayo dito. Mga, mga kasama namin dun. Si, at saka si Commander Abdul. Yung mga pinaikot niya dun ng mga tauhan. Na inubos ni Dante.
Ha? Putang ina! Masigay kayo!
Bunso, ingat ka dyan, Bunso. Naalarma sila. Naalarma na tayo, Bunso. Ingat dyan. May nakapagsumbong. Buisit. Ako ba hinanap mo? Ah. Pinuputukan tayo. Parang carbine ang binira. Uh. Ah. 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 Dapa, dapa. Dahil wala kang anting-anting. Dapa, dapa, Bunso. Dito. Patuloy tayo, patuloy tayo. Tara na, tara na. Tara, yuko, yuko. Kailangan nakayuko. Huwag magkumpiyansa, Bunso. Dito tayo dadaan. Dito tayo. Dito. Sige, huwag ka matakot sa bubuyog. Dahil talagang mabubuhay pa ang tao dyan. Pero yung bala, hindi. Sige. Yuko ha, kasi medyo walang ano dito nakaharang sa atin. Ulo, baka ma-sniper tayo. Dito tayo. Huwag tayong dadaan dito. Baka ma-sniper tayo.
Magmatsyag ha. Tingnan natin yung ano. Wala. Talagang nakakasa to. Bullseye ito. Hup. Tingnan sa ligid sa, sa taas. So, ingat ka dyan. May nakita ko. Pwede kainin natin to. Hinog na saging. Yun o. Maabot mo. Ayun. Ayun. Oh, ingat, ingat. Manginginain mo tayo. Manginginain mo na. Ah. Mga kaidol. Banana ripe mga kaidol. Kain tayo ng saging para maliksi. Tingnan mo ang unggoy. Maliliksi. Ah.
Tara na, kinain ng ibon.
Kinain ng ibon. Kain tayo. Mga kaidol. Okay. Let's, uh, let's eat banana ripe. Parang ano to? Medyo alanganin. Hmm.
Kain tayo mga idol, idol. So, kailangan kumain para ano, may kasabihan kasi. Ah, tingnan mo yung mga unggoy. Pag kumakain ng ano, saging, di ba maliksi?
Wala sa taas.
Oh.
Wala.
Kaya unggoy na rin ako.
Bilis tumakbo.
Unggoy na rin ako mga kaidol. Mm. Mm.
Sarap.
Kailangan mo. Mm. Mm.
Ayoko kuya.
Mm.
Ayoko. Kapag, kapag mayroong trangkaso mga kaidol, ano, mahirap talaga ano, hindi naman.
Mm.
Parang gano'n kumain. Hindi na. Wala.
Ah. Masustansya. Masustansya. So, mga kaidol, konting pahinga lang. Sayang naman ito. Pero abala kasi dalhin. Ito mga kaidol, oh. Abala dalhin. Kaya, kainin na siya ng mga ano dito. Mga hayop sa dito, gubat. So patuloy tayo mga kaidol. Kalsada ito. Parang naalala ko tong paligid nito. Mga ilang buwan na nakaraan. May, may panganib na darating. Bunso, mapanganib na darating. Alerto ka dyan ha. Tingin-tingin sa paligid. May, na, may nag ano, may nagsusunog. Halika. May nagsisiga ng ano. May nag, ano ng ano, apoy. Ay, ibig sabihin may tao dito. Huwag mong bigay ng kumpiyansa. Ingat kayo, mag-ingat. Iko, iko. Okay, dol. Dito na tayo sa mga ano. Pagod na natin saging. Dito tayo sa ano. Baka may kalaban dito.
Dito, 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 dito.
Sunugin niyo lahat ang buong area. Para lumabas ang mga tarantado na yun. Ha? Oo.
Wala na, sinimulan na.
Sige ba?
Talaga nagsusunog sila.
Hindi yan yun.
Baso, tago, baso ha.
Ay, mamaya yung lalo pala. Kaya hindi. Lahat yun. Sige na. Dito muna tayo.
Sige.
Teka, ano ka?
Wala na tayong balita sa kasama natin sa baba. Hindi na makontak.
Oo nga.
Alam ko nga eh.
Bantay lang tayo dito.
Wala. Ayos na yan. Sabi na yan. Ikutan natin yan ang ulo.
Kaya natin yan sa buhaya.
Tata lang ako. Kasi yung kasa, ano, tawahan ni Abdul doon sa kabilang area, wala nang kontak. Ano lang nangyayari sa kanila?
Alam ko na.
Magtatago tayo mga kaidol.
Baka nauubos na yun. Papadala ulit tayo doon. Maraming marami.
Huwag naman sana.
Kasi yung area na yun, is natuntunan ni Dante.
Mga marites pala itong mga tao na ito. Kala ko doon sa batag lang.
Makita lang yung Dante niya sa akin. Alam niya ang mangyayari.
Talaga.
Kaya sige dito.
Napakayabang mo pre. Iba talaga ang tao. Minsan din, naglaki lang isip niya.
Alas, Commander! Commander!
Oh, bakit?
Gago. Buti naabutan ko pa kayo dito. Mga, mga kasama namin dun. Si, at saka si Commander Abdul. Yung mga pinaikot niya dun na mga tauhan. Nag-inubos Dante.
Ha? Putang ina! Matagal kayo!
Natin yan!
Commander!
Ha?
Baka nasundan to!
Oo nga! Nasundan ka wala!
Iwan ko, Commander!
Ayos pa rin dyan! Ikot tayo, ikot! Sige na, mulikin!
Ha?
Idol, nag-alarma siya mga idol. Nag-alarma. Nag-alarma yung ano.
Wala kayo!
Bunso, ingat ka dyan, Bunso.
Wala na!
Naalarma sila.
Bakit niyo?
Naalarma na tayo, Bunso. Ingat dyan. May nakapagsumbong. Buisit.
Ako nito! Sige!
Bunso, Bunso. Naalarma na ito, Bunso.
Ito ba dyan?
Ano na? May meron nakapagsumbong. Kaya alerto ha. Mas ka ngayon.
Kita ko na sila yan! Susunugin ko talaga siya dito!
Kailangan. Meron pa lang nabuhay. Meron pa lang nakatakbo.
Wala tayo, para madali natin makita!
Sige!
Sige, sige.
Tangina!
Talaga sinusunog ng mga sagingan dito mga idol. Talagang walang maisip itong mga to. Puro lang kasamaan ang pinagagawa. Tumbahin natin to. Tingnan natin. Bunso, okay ka na dyan. Tutumbahin natin yan. Kailangan talaga pakinggan natin yung anong sinasabi nila.
Ikutan niyo, ikutan niyo! Mga kayo ha! Tawagan niyo ka na ako!
Ah, nagsusunog. Nagsusunog po sila mga kaidol. Asan na yung si Bunso? Talagang humihiwalay sa akin. Bunso! Salamat. Ako ba hinanap mo?
Patay, patay dito! Bangon ka dyan! Bangon ka! Ayos! Putang ina! Ako muna tayo! Ito lang yun!
Sanay ka ngayon.
Eh!
Laban Dante na yun. Tangina talagang Dante na yun.
Dito ako! Oh! Mm. Hup! Ah! Isit! Huwag mo masid. Dito mo. Meron pa, meron pa nagkakalat. Marami pa. Isit. Ah. Mga ka-idol. Talagang uubusin ko yung mga alipores ni ano, ni Abdul. Abdul, alam ko malapit ka na.
Kumalat.
Malapit na kita matunton, Abdul. Yung kampo mo.
Kumalat yung ano, apoy.
Dali na, dito. Dito. Bunso, okay ka na dyan.
Okay lang kuya.
Kaya pa ng pakiramdam mo.
Kaya pa, kaya pa.
Diyan ka, yuko ka. Yumuko ka. Baka maano ka. Maulo ka. Saan to mga ipalipores? Psst, yuko, yuko. Yuko. Meron. Meron doon. Doon, doon. Wala na pala. Isang balahan ko to. Kailangan mga ka-idol. Kailangan na. Tahan natin.
Dong? Brando? Puti, dyan ka. Mga kaidol. Wasak mga kaidol.
Hmm. Nakapagod po.
Kuyawan ako ganino eh.
Ha?
Hapit ko na ikaw.
Kapit ka nigo. Sige. Tigil kalaban niya eh.
Sniper mo. Biras ko ah. Pero wala lang.
Sige kalaban.
Meron pa talaga ano, mga nakaano dito na hindi pa natin na papansin. Yan na nga. Meron nga. Kumusta yung pakiramdam mo?
Hmm.
Ginamot kita.
Okay, okay na, okay na.
Sige, laban lang.
Hmm.
Kaya ganun talaga. Kailangan ano, lalaban tayo.
Sabi. Sabi mga kaibigan. Eh. Nakapagod pero ah.
Sige lang.
Laban lang.
Kailangan ano, kailangan ma matapos natin itong ano, mission natin.
Abdul at saka si ano, Kuya Sando.
Si Sando. Narinig ko sa mga pinag-usapan sa mga ano, mga chismosong bandido na nagpunta daw doon sa pamilya si ano, Sando.
Oo.
Pero si si Abdul, hindi siya kampante kaya ano, nagdududa siya kay
Pamilya niya? Ang ano, Kuya Sando.
Sando. Oo. Kaya minaman niya. Talagang mautak talaga si ano, Abdul. Wala siyang tiwala kay Sando. Kasi naabot na tayo kahapon, kaya kausap natin yung dalawa na yun, si Sando at saka si Gidangos eh.
Okay na.
Kaya naghihinala na yun.
Kaya kaya nga.
Nahalata na siguro niya.
Yan ang malaking problema.
So mga ka-idol, sana mga ka-idol na hindi mahuli si ano Sando. Kasi kapahamakan talaga ang mangyayari.
Oo. Kaya nga.
Kaya kilala mo naman si Abdul, walang awa yun. Kung may puso man pero bato. Kaya mga ka-idol no, ito lang hiling namin mga ka-idol. Sana ipagdasal nyo kami na maging matagumpay kami sa aming misyon nito ni Brando. Tsaka sa ibang mga hunters mga ka-idol, pagdasal nyo rin sila.
Hmm.
Kasi yun na nga, wala naman kaming ibang pakay kundi itong pag-explore namin, tumutulong ng ano, mga tao na naapi. So mananaig ang kabutihan kaysa kasamaan. So ito mga ka-idol, sana ipagdasal nyo lahat ng buong team no, Team Warriors o Rapshi Warriors.
Oo.
At saka ano, at isang pag-asa namin at saka nag, na walang sawang sumusuporta sa amin no, kay Ma'am Shi. Ma'am Shi, God bless po Ma'am Shi.
Ano po, Ma'am Shi?
At saka sa minamahal ko dyan, pasensya na, hindi pa ako umuwi. So tara na.